Panalangin ng Pasasalamat sa Diyos. Ama naming mapagmahal, kami po ay humaharap sa inyo ng may pusong nagpapasalamat. Sa gitna ng mga pagsubok at biyayang aming natatanggap, kami ay nagpapakumbaba at nagpapasalamat sa inyong walang sawang pagmamahal. Salamat sa mga pagkakataong nagbibigay aral at pag-asa sa aming mga puso. Naway patuloy kaming magkaroon ng malasakit sa aming kapwa at magampanan ang aming mga tungkulin sa buhay. Diyos naming Amang makapangyarihan, kami po ay nagpapasalamat sa mga pagkakataon na kami ay inyong inilalapit sa inyong harapan. Sa mga oras na kami naguguluhan at nasusugatan, kami ay nagpapasalamat sa inyong lihim na paggabay na laging nagbibigay liwanag sa aming landas. Salamat po sa aming mga pamilya at mga kaibigan na aming kasama sa aming paglalakbay. Naway patuloy niyo kaming tulungan at patibayin ang aming pananampalataya. Diyos naming Ama, kami nagpapasalamat sa mga biyayang kalusugan at lakas ng katawan. Sa harap ng mga hamon ng buhay, kami patuloy na binibigyan ng enerhiya upang harapin ang bawat araw na may tapang at pag-asa. Salamat po sa aming kakayahan na magmahal at maglingkod sa aming kapwa. Naway maging inspirasyon kami sa iba at magdala ng kasiyahan sa mga puso ng ibang tao. Lingkuran kayo, mapagmahal na Diyos, kami ay nagpapasalamat sa aming mga pangarap at mga adhikain. Tinutupad ninyo ang mga ito sa tamang panahon at paraan. Salamat po sa pagkakataong paglingkuran kayo at ang aming mga kababayan. Kami po ay nagnanais na maging mas mabuting mga alagad ninyo at magbahagi ng pagmamahal at pag-asa sa aming mundo. Sa huli, Diyos naming Ama, kami nagpapasalamat sa inyong walang hanggang pag-ibig at biyayang hindi mapapantayan. Nawa ay patuloy kaming magkaroon ng pusong nagpapasalamat at mapanatili kaming tapat sa aming pananampalataya. Ito po ay aming idinadalangin sa inyong banal na pangalan. Amen.